Okay, magandang magandang uh, gabi po sa inyong lahat, mga minamahal ko mga kababayan. Muli po, nandito na naman po tayo sa ating programa, ang Reaction Mo, Birada Ko. At syempre, bagong lahat, binabati po natin ang lahat ng ating mga masusugid na taga-subaybay, Luzon, Visayas, Mindanao, maging sa abroad, at lahat po ng ating mga suki, lahat ng ating mga Epifanio supporters. Magandang magandang araw po sa inyong lahat. Okay, so nakita niyo naman po dito po sa ating title ngayon. So uh, dito po sa ating title, sorry. Dito po sa ating uh, pag-uusapan ngayon, sa episode pong ito, ay pag-uusapan po natin yung naging uh, reaction po nitong ni Panelo, na kung saan eh mukhang wala sa sarili at mukhang hindi niya alam ang sinasabi niya. So meron po siyang sinabi dito na talagang uh, gusto kong bigyan ng linaw, lalong-lalo na yung sinabi niyang kabalbalan, no? So gusto kong uh, patunayan sa kanya na kung sino man ang balbal dito, uh, kung sino man ang kabalbalan, walang iba kundi yung amo niya at saka siya. So pero bagong lahat, gusto ko munang bigyan natin ng pansin yung naging reaction po ni uh, six, repre- six uh, yes, District uh, Representative Benny Abante, no? Oh, so siya po ay nag-react at mayroon pong napansin. Uh, ito'y tungkol po sa dami ng uh, abogado ni Sara Duterte, sa dami po ng kanyang mga veteranong mga kinuha na talagang mamahalin. Tulad nga po ng sinabi ko, ang bawat isa nito ay uh, kinontrata po niya o may kontrata sa kanya na twenty million plus two hundred thousand every uh, appearance. Oh, kada attend eh, merong tag two hundred thousand. So, meron po sinabi dito si Congressman Abante, sabi niya, akala ko ba walang pera ang mga Duterte? Ah? Eh, di ko alam paano sila nakakapag-afford ng magagaling na mga abogado. sixteen pa yan, no? sixteen pa. Natatawagin na, natatawang uh, sinabi ni Manila six uh, District Representative Benny Abante. So kahit sino naman po, mga minamahal ko mga, ito yung sinasabi natin, di ba? Ito yung sinasabi natin, na malayo sa sinasabi nila yung katotohanan. Sabi nila wala silang pera. Ito tulad nga sinasabi ko, di ba? Hindi lang tayong nakakapansin yan, marami. Eh doon lang sa six, doon lang sa one hundred fifty million dollar eh. Kwentahin mo yun sa pera natin. Dollar ah. Ang sabi ni Duterte, wala siyang pera, walang pera si Sara. Wala silang bilyon-bilyon. Pero kung kikwentahin mo, daan-daang bilyon na.
Ha? <laughs> Lumilitaw na. Kahit anong tago nila, di ba? Kahit anong tago nila, lumalabas yung katotohanan at nasisilip, nakikita yung ebidensya. Hindi nila pwedeng anuhin yan. Hindi nila pwedeng sabihin na, ah, hindi, hindi, ah, di ba? Hindi nila pwedeng sabihin sinisiraan lang. Dahil lantaran eh. Di ba? This is na ano, na ito yung totoong kabalbalan. Ito yung dapat na tinatawag na kabalbalan ni ano, Panelo. Di ba? Sasabihin walang pera. Nung inimbita, nung inimbita ng kamera, sabi ni Duterte, eh, wala, wala ko ibang inaasahan kundi yung pensyon ko lang. Naginarte pa yung Tolongges. Nagsinungaling pa yung Tolongges. Ngayon na kinulong na siya, naglabasan na yung pera nila. Na pera naman talaga ng taong bayan. Di ba? Nagagamit nila yung pera ng taong bayan para, di ba, maabsuelto sila, para, para maligtas sila. Yun ang mapait doon. Dahil mismong pera natin na ninakaw nila, ang ginagamit din nila. Di ba? Oh. So, okay, dumako na po tayo sa pinaka-importante pong uh, topic o pinaka-importanteng pag-uusapan po natin sa gabing ito. So may sinabi po si uh, Attorney uh, Panelo, no? So dito po sa Abante News, sa Abante News Online, sabi po dito, tinawag ni dating Presidential Legal Counsel Salvador Panelo naka, nakabalbalan ang sinasabing manganganib ang buhay ng mga testigo sa war on drugs kapag pinagbigyan ang hiling na pansamantalang paglaya ni dating Pangulong Rodrigo Duterte. Basahin, ah, okay, dito tayo. Sabi dito, Panelo tinawag na kabalbalan na manganganib buhay ng witness kung makalaya si Digong. Sabi niya dito, noong siya, oh, sabi niya, noong siya o si Duterte ay naging presidente, nasa kanya lahat ang kapangyarihan. Tama yun. Lahat ng resources dati niya, dati yang mga yan na naghain ng demanda sa Hague. Siniraan na siya ng husto pero wala siyang ginawa na kahit anong bagay para manganib ang mga buhay nila. Eh ngayon pa, wala na siyang kapangyarihan, walang sins, walang sentido komon yung mga nagsasabi niyan.
So ngayon gusto kong i-debunk ito. Gusto kong gusto kong patunayan kay Panelo dito sa tukmol na to, itong butiki na to, no? Na abogado sana pero walang utak. No? Patutunayan ko sa iyo, Panelo, na may dahilan at mayroong batayan ang mga biktima niya. Okay na, sabi niya, parang gusto niya sabihin dito na, oh, noong panahon nga niya, presidente siya. Nasa kanya lahat ng resources, nasa kanya lahat ng kapangyarihan, lahat kontrolado niya, magmula sa pulis, magmula sa militar, magmula sa kahit sino mga departamento o departamento sa bansang ito. Under niya, yun ang ibig sabihin niya. So, sabi niya, eh, dati na yan, presidente pa siya. Oh, sabi niya, dati pa yan, presidente pa siya. Alam niya na yan na meron siyang ano, gusto niya pala ba siya sinisiraan pa? Hindi naman paninira yun eh. <laughs> Paninira ba yun? Hindi. Kaya nagreklamo si Senador Antonio Trillanes sa I C C dahil maraming lumapit sa kanya at humihingi ng hustisya. So hindi paninira yun. Ang paninira, yung kwento lang. Ginawa eh. Kinasuhan talaga dahil may dahilan. So ngayon, sabi niya, sabi ni ano, eh nung panahon na yon, alam niya na sinisiraan siya pero hindi, hindi wala namang namatay, wala namang pinapatay. Eh bakit alam ba ni ni Digong niya kung sino-sino yon? Ha? Alam ba ni Digong niya kung sino-sino yung mga ano na yon? Nung sinasabi niya na matagal na yan doon sa dahil, ba't alam niya? Nabasa niya na ba? Nakita niya kung sino-sino tao yung ano, anong address, anong pangalan? Hindi. Natural, hindi niya ipapapatay dahil dahil ang pagkakaalam ni Duterte, malabo na hulihin siya. Malabo na hulihin siya ng I C C dahil sabi nga niya, di ba, na wala nang jurisdiction ang bansang ito. Kaya malakas ang loob niya, kumpiyansa siya. Di ba, hinahamon-hamon pa nga niya. Sa lakas ng loob niya, hinahamon-hamon niya yung I C C, kunin niyo ako. Baka mamatay na lang ako, hindi niyo pa ako ma, ano, hindi niyo pa ako maimbestigahan, hindi niyo pa ako mahuli. No? So, ibig sabihin, hindi niya alam. Hindi niya alam kung sino yung mga nag-ano kasi wala talaga siyang alam. Dahil hindi naman isinampa sa D O J yung kaso laban sa kanya, kundi doon sa I C C, inalam ba niya? Hindi. Kasi hindi rin ipapaalam sa kanya dahil hindi pa nga siya nahuhuli. Diba? So, malaking kabalbalan tong sinasabi ni ano. So ngayon, alam natin na si Digong mapera. Alam din natin na may kasaysayan si Digong na nagpapatay ng mahigit thirty thousand katao o mga Pilipino. Ngayon, yung tao ngang malaman mo may pinatay na tatlo, apat, hindi ka na kumpiyansa eh. Yung taong nalaman mo nakapatay ng tatlo, lima, mahirap ng ano niya, mahirap na ano niya pag nasalaya yan. Hindi kumpiyansa yung mga ano niyan. Nakuha ninyo, ito pa kaya na thirty thousand ang pinatay niya o pinapatay niya? Ang tanong, paano niya pinapatay yun?
Siya ba mismo ang pumatay? Hindi, nag-utos lang siya. Nag-utos siya with money. Kasama ang pera. So, ibig sabihin, kaya niyang pumatay sa pamamagitan lamang ng pera. So, dahil alam na ni Duterte kung sino-sino yung uh, mga mga salarin para sa kanya, alam na ni Duterte kung sino yung mga umano sa kanya, nagkaso sa kanya, kaya gusto-gusto niyang lumaya. Bakit? Pag nasa laya siya, mas madali siyang makakilos, mas madali niyang ma-operate. Bakit? Doon kasi sa loob ng dahig, sa kulungan ni Digong nyo, hindi sila nakakapag-usap, hindi sila nakakapagplano ng masama dahil tutok ang kamera, naririnig ng uh, naririnig ng uh, I C C kahit yung pinaka-hunghong lang, yung pinaka ano lang, sikreto nilang salita. Naririnig. Kaya hindi makakilos si Digong nyo para ipatumba yung gusto niyang ipatumba. No? So kaya pinipilit nila na makalabas bago pa ipagpatuloy yung ano ni Digong nyo kasi, 'di ba? Kasi ito na eh. Sabi nila, ah, malabong malabong maging uh, crimes against humanity, against humanity to kasi ang, ang kinaso sa kanya apat lang na kaso, ay apat na po lang na kaso. Eh dapat pagka against humanity dapat mahigit isang daan. O yun, mahigit three hundred na yung kaso. So wala na siyang laya ngayon. Wala na siyang laya kasi unang-una, sobra na sa one hundred sa inaasa sa ano hinihingi niya para mapatunayan na against humanity nga yan. Ngayon nakita nila ba, three hundred na. Eh, eto na. Totoo na nga. Against humanity na nga itong kaso ko. Ayun na, nataranta na si Duterte. Yari na ako. Yari na ako. Kasi ang inaasahan lang nila, kaya siya nagpahuli, kaya nila pinahuli si Digong dahil ang alam talaga ni Sara, ang kasong nakasampa doon ay mahigit forty lang. Hindi nila alam na pag nahuli na si Digong, sunod-sunod na yun. Doon na magkakaroon ng lakas ng loob yung mga biktima. At balik, mani, uh, uh, base sa pagkakaalam ko, yung three hundred plus na yan, madadagdagan pa o sakasakali dahil may iba pa na gustong humabol. Baka umabot pa ng five hundred na kaso yan. Kaya minamadali nila. Ngayon, kahit pa sabihin nila na kaya lang nila minamadali dito dahil ang pinaka-purpose talaga nila ay patakasin si Duterte, eh hindi maaalis, hindi matatanggal, hindi natin masisisi ang ating mga kababayan kung bakit mag-iisip sila ng ganon. Dahil meron na siyang ginawa na hindi malilimutan ng taong bayan. Kaya nga siya nakarating ng I C C dahil kung sa ano pa eh, multiple murder yung ano, eh, uh, hindi, hindi na talaga against, uh, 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 against humanity na talaga yung kaso niya. Sobra pa sa multiple murder yun. Ha? Crimes against humanity na eh.
Di ba? So, matatakot talaga. Kasi, alam ng lahat na si Duterte kahit nakaupo lang yan, dahil maraming imbak na pera yan, may mga tao yan, may nauutusan yan, Panginoon yan ng mga, mga senador ngayon na katulad ni Robin, ni Bong Go, ni Bato, ni Imee, eh pwedeng magsalita lang yan. Boses lang yan gagamitin niya, magpaplano lang yan sila. O wala na, gagalaw na ngayon yung mga ano niya, mga galamay niya. Ay alam naman natin, di ba? Alam nating lahat na hawak niya rin ang uh, N P A. Dahil iniwan sa kanya ni Joma Sison yung pamamahala sa New People's Army. So, marami siyang pwedeng gawin. Pwede niya pakilusin yung mga eskalawag niya. So, kung sasabihin na kabalbalan ito, eh mas, mas kabalbalan yung sinasabi ni ni Tandang ano. Baka nakalimutan niya na kaya nakarating ng dahig yung amo niya dahil kriminal. Nakapagpapatay ng tao gamit lang ang pera. Diba? Nandun na tayo. Imposibleng makapatay siya. Matanda na siya, hirap na nga siya muna. Pero, sa pamamagitan ng pera niya, lagi niyong tatandaan, malaki ang nagagawa ng pera. Maliban na lang siguro, kung kunin ng gobyerno lahat ng ari-arian nila. Lahat, lahat ng ari-arian nila. Pati kapangyarihan, diyan maniniwala na kami na imposible na siyang makapag-utos pa ng mga kriminal na pwede niyang i-hire, na babayaran niya ng daan-daang libo o milyon-milyon para lang iligpit lahat ng mga pwedeng tumistigo sa kanya sa I C C. Diba? So, kung meron mang, kung meron mga umaasta dito na may kabalbalan at nagsasalita na may kabalbalan, si ano yun, si Panelo yun. Naturingan ka pa ng mga abogado. Eh natural, sasabihin niya talaga yung um, salitang papabor sa kanila. Ayaw niya magsalita na papabor doon sa mga biktima. Eh kasi hindi naman siya binabayaran ng mga biktima eh. Bayad siya nung amo niya eh. At alam niya, magkakapera talaga siya. Di ba? So kailanman hindi nga naging abogado ito ng mga Pilipinong mahihirap. Abogado lang ito ng mga taong mapera. Nasakim sa pera at kapangyarihan. Di ba? Kaya kung buhay ka pa ngayon, Panelo, isa lang masasabi ko sa iyo, tokmol ka, ikang butiki ka. Kung nakakarating man sa'yo itong aking programa, makinig kang tokmol ka. Alam mo sa sarili mo kung anong ka, ano ang magagawa, ano ang kakayahan ni Rodrigo Roa Duterte. Kaya wag mong sabihin na wala siyang kakayahan. Dahil parang gusto mong sabihin na bobo, tanga, at hindi kami mga Pilipino at hindi kami naging saksi sa kanyang mga ginawang kahayupan sa bansang ito. Yun lang ang masasabi ko. So, sa ating mga kababayan, lalong-lalo na sa mga biktima ni Rodrigo Roa Duterte, Eh, ingat-ingat po kayo. Dahil nitong mga nakaraang araw lang, balita ko, nagsample na si Sara Duterte. Di ba? Dahil alam niya, yung pinatay, yung congressman. Sa totoo lang, may nakarating na po sa atin na balita na talagang plano ni Sara Duterte uh, na ipapatay, ipatumba yung mga congressman na nagsulong na para siya ay ma-impeach. Kasi yun na lang laging, yun na lang ang tanging niyang para, paraan eh. Ha? Yun na lang tanging niyang paraan, ang ipapatay. Ganun sila eh. Yun na lang ang tanging niyang paraan, ipapatay para manahimik. Para wala na, hindi na makita yung katotohanan. So, kaya tayong lahat, buong bansa, mag-ingat po tayo sa mga Duterte. Pagsikapan natin na mawala po sila sa landas ng politika. Dahil hanggat sila ay may kapangyarihan, mananatili po tayong api, mananatili po tayong para na lamang mga manok na anumang oras ay pwede nilang patayin kung gugustuhin nila. Kaya kailangan po natin magkaisa para nang sa ganun ay magdusa, uh, makulong, manahimik, at maging malaya din po ang ating bansa at maging uh, kumbaga at umunlad po ng husto ang ating bansa. So kailangan po ng taong bayan ay magkaisa para po ipakulong, parusahan yung mga taong katulad po ni Sara Duterte. Kaya muli po, tulad po ng sinasabi ng inyong lingkod, mabuhay po ang ating inang bayan, mabuhay po ang pagmamahal sa ating inang bayan. Maraming maraming salamat po.